Tapos na yung medical natin. Papa-cover natin ng bago. Oh, sira na kasi, di ba? That shit. Yan. Ito na yung ating cover seat. Seat cover. <laughs> Seat pa.
Parang Travis.
Parang Travis. Pogi niyan. Sa atin bread to. Mukhang tiyak mo ah.
Hmm. Isa lang. Pasok na ulit bukas. Buti nga hindi nasira ito eh. Ito pa yung nakita mo na ano. Yung dala ko nung <laughs> ilang araw na.
Yun yun.
Hmm.
Grabe naman yan.
<laughs> Ilang araw na. <laughs> Ako, ubusin ko na. Bago. <laughs>
Apat na araw na yata yan eh.
Hmm. Parang mahigit na.
Medical ako mamaya eh. Punta muna ako sa taas. Ah. Ah, grabe ang lamig. Kagigising ko lang. Ganda ng araw mga tol, ayan oh. Morning. Sarap magkape dito, tapos ganito kalamig yung klima. Gandang pagbasda ng mga motor kapag nandito ka sa taas oh. Ah, sabi ko magde-daily vlog ako eh. Kaso di ko pala kaya. Yung i-upload ko sana mamaya baka bukas pa. So pasensya na mga tol. Papamedical kasi ako ngayon, baka di ako makapag-edit. No? Ang importante lang naman dito ay mabilis, uh, mabilis na tayo makapag-upload sa mga lifestyle natin dito sa Taiwan. Kasi alam ko may mga nag-aabang din sa mga vlog natin. No? Mamaya pala mag-shoutout na lang ako. Yan. Sa mga nag-aabang. Kaya yung mga ibang gusto magpa-shoutout dyan, uh, comment lang kayo tapos shoutout tayo pagkatapos ng mga vlog natin. So ngayong araw pala mga tol ay medical natin. Sa mga hindi pa nakakapanood dun sa dating vlog natin na medical, sabihin ko na rin, yearly dito sa Taiwan kapag foreign ka, kahit hindi ka foreign, basta lahat ng mga nagtatrabaho dito sa Taiwan, yearly nag, nagkakaroon sila ng medical. Titingnan lahat dito mga tol, tapos syempre may kaltas yun. Sa amin may kaltas eh. Sa ibang company walang bayad yung medical. Kung itatanong mo kung magkano ang bayad dito sa amin, nasa one thousand five hundred. So ikakaltas na yun automatic. Sa, kaya sa February, makakaltasan tayo ng sahod ng one thousand five hundred. Tara na, ligo na ako. Oras na para magpa-medical.
Dahil marami tayong gagawin ngayong araw. Ano ka?
Kaya tayo sa Andy.
Libre pagkain dyan. Medical ako.
Medical mo yan eh?
Nandito na yung tawag dito.
Sundo.
Sundo.
Kanina pa nandyan?
Hindi, kararating lang. Kala mo naman sumisigaw. Kala mo naman ano eh. Oh, oh. Hello daw, hello. Kararatang, kararatang na pala. Kulay, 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 kulay. Ito na yung sundo natin. Eh! Eh siya! Ah? Ayan yung sundo natin, oh. Oh. <laughs> Diyan na siya. Bihis lang tayo. Malamig kasi. Yung sundo ko.
Gal.
Medical.
Ano medical mo ngayon?
Oo, papa-medical ako ngayon.
Sino kasama?
Ako lang mag-isa.
Kasama lang?
Mm. Hindi ko pa nga tinawagan si Miss Ami.
A R C.
Yo?
Oh.
Nandito na pala. A R C. Labas yung A R C. Mga ibang company. Dito na kami. Tapos na yung medical natin. Nung nakaraan naka-vlog kayo dito.
Ibang, iba yung pinunta namin eh. Oh, binalag niya yun.
Oh, binag niya kami.
Oo. Sina Alvin yun. Sina Alvin tsaka sina Andy.
Oh, si Golden nga yun. Kakain pa sana kami nun eh, pagkatapos ng medical. Ano
May pasok.
Oh.
nangyari? Ay, may pasok yung isa doon.
May pasok tayo.
Ah, may pasok, oh.
Pasok, oo, kaya hindi.
Nagsilipat na kasi yung sa amin na ano, sa Hsinchu, yung iba asset.
Pero si Andy nandito pa eh. Nakikita ko pa yung vlog niya.
Oh, sige na, bye-bye.
有没有？哎，快快，one hour。
Ah, very good ah. Sheshe, bye-bye. So, ayun mga tol, nandito na tayo sa dorm. Kakatapos lang ng medical natin. Uh, meron tayong dalawang nakasabay. Uh, nakasabay din natin noon. Tinanong kung ako daw yung nagbablog ng na taga J M C. Hindi tayo nakilala kasi naka-face mask tayo. So hindi ko na lang sinabi na ako yung vlogger na nakasabay nila nung nakaraang nung nakaraang medical, no? Ayan, bago-bago pa lang tayo nung na, nagbablog. Eh. Ewan ko kung mapapanood niya itong vlog na to. Uh, ngayon, uh, pupunta tayo ng Tainan ngayong araw. Alas diyes pa lang, so maaga pa.
So, yayain natin si Paring Batang. Papapalit natin itong ating upuan. Papa-cover natin ng bago. Oh, sira na kasi, di ba? Lumaki yung sira. Ngayon, papabawas na rin natin ito. Oh, marami tayong gagawin ngayon. Bibiyahe tayo ng Tainan. Mamaya kasi bandang alas sais, kailangan makauwi din ako ng makauwi din ako dito sa dorm kasi meron akong appointment na kailangan gawin. Puntahan muna natin Paring Batang sa taas. Yun, kain muna tayo. Ito, dilata. Hmm. Gutom ako. Lalabas muna natin. Anong gagamitin mong helmet? Yung isa na lang.
Ito to.
Ayan.
Kasi nagagamit oh.
<laughs> Wala na, hindi na magagamit yan. Sa Pinas mo na magagamit. So, nandito na tayo sa Tainan. Ayan. Sa mga gustong malaman kung saan yung location na to, ilalagay ko sa description. Tapos i-copy paste nyo na lang mga tol. No, kaya lalagay ko, lalagay ko sa comment section yung location nitong uh, pagpapalitan namin ng upuan dito sa Tainan. Dalawa to. Ito, isa dito. Meron din dyan sa tabi. Kaso may ginagawa yun sa tabi. Kaya dito na lang kami. Papapalit natin ng cover. Tapos papapa, papatabas natin ng konti para hindi hindi siya magmukhang masyadong bulky. So, ito yung mga choices na, na kukuha na natin.
Kawain mo si
这种啊，还是这种？
Saka yung S-Max ma?
对呀，对呀，八百啊，
Tosaw. eight hundred daw.
eight hundred papay.
哎哎，八百八百。
Saka yung Saka mayo mayo Saka iyang naga mayo ma?
什么颜色？黑色，有
Yo?
Meron, meron.
啊有啊。
Black?
Oo, oh, meron
黑
Oo.
lahat.
色、黑色、红色，
Pipili ka. Pipili ka.
Oh.
什么颜色？黑色、红色。
Magkaiba ba to?
Hindi, parehas lang sila. Batman. Ito nga yung ibang design nila eh.
Hindi, ayoko yan. Tama, ganyan na.
Wala nang iba. Ito na lang, Batman.
Oo. Tapos patabas lang. Papa!
哎，哪里要削？
Show it yan eh.
后面呢？
Pe, home yan.
后面削一点点。
Pe.
好好，OK OK。
Papay ma.
拜拜拜拜拜拜。
eight hundred.
Papay, eight hundred ibig sabihin. Papay. Papay. eight hundred, tama. So, ito lang yung mga design nila mga tol. Yan. Ito, mga ganyan. Ayun, binabaklas na ni Akong.
Ano yung magiging ano?
Hindi, dito kaya, hindi na, hindi na natin pinatabas dito.
Ikaw, kung gusto mo.
Parang mas manipis to.
Ha?
S-Max.
Hindi kasi babagay na yun. Kasi yun lang naman ang ano mo eh.
Oh, sabagay, no? Parang na siya magpa-flat din eh, no?
Oo, medyo magpa-flat na rin siya.
Sabagay. Dahil nandito na rin tayo dito sa Tainan, maya-maya mga tol, ah, samahan nyo kami. Papasyal tayo dun sa mga Jordan na na tindahan dito sa Tainan, no? So dito kasi sa Tainan marami mga nagbebenta mga Jordan. So sisilip lang naman tayo, hindi naman tayo mamimili. Alam nyo naman mga tol, nasa hilig natin yung mga sapatos. Ayan, si Pareng Batang din, mahilig din yan sa sapatos. Kaya para mag-window shopping lang tayo mamaya. Yung mga taga Kaohsiung, ayan, kung gusto nyo magpagawa dito, parang mas maganda kasi dito eh. Hindi ko alam kung meron pagawa na ganito sa Kaohsiung. Kaya inaya na lang ako ni Pareng Batang dito sa Tainan kasi ito lang yung alam namin na pagawaan ng mga upuan. Ganyan lang pag tawag dyan. So binawasan ng ganito, dinagdagan naman siya ng ganito, kakapal din. Ayos ah. Meron na siyang pangsukat kagad. Mga tol, ito pala yung address ng pinagawan ko ng, ng seat cover. So search nyo lang ito sa Google Map. Yan. Post nyo na lang para mabasa nyo. That shit. That shit. Grabe talaga yung S-Max, ang haba. Yan. Ito na yung ating cover seat. Seat cover.
Seat cover.
<laughs> Oh, di ba mas pumugi siya, no? Para siyang flat seat, oh.
Oo, parang flat seat na.
Wala nang pantayan, no? Tansya na lang.
Hmm. Galing ha.
漂亮啊！
Ayan, yun, natapos na yung ating cover seat. Ah, uh, cover seat, seat cover. <laughs> Seat cover pala. Nalilito tuloy ako. Halos isang oras din yung paglagay nila sa seat cover natin. Yun, bangis ah. Mas bagay na bagay ngayon, Brad, no?
Oo.
Oh. Yan, mga tol.
Maganda ngayon.
Ang bangis, oh. Hola, laban. Papasok muna tayo dito sa may Nike. Ayan. Nike. Titingin lang tayo ng mga bagong hype na sapatos dito. Tara, let's go.
Ang babae ah.
thirty percent sale pa.
two five na lang oh.
two five na dunk ito, hindi S B Dunk. Oh, two three ninety, oh. Mura. Ito. three six two four. Ito mga Jordan. Brad, ito yung maganda.
Tatum ba yan? Oo, oh, Tatum mo maganda.
Oo, ito nga, ito. Ito rin to.
four nine. Ito. three eight pa rin, no? Ito yung sa'yo, di ba? Jordan two lo. Pare, Pogi, oh. two. Dating five four, three seven. Ano? Mag-call muna tayo mga tol, McDo. Anong masarap na orderin muna. So, ito yung merienda natin mga tol. Ito Sprite to eh. Ay parang batang ito yung... Yan. Tapos, ito yung french fries. Mm. Kalawig, no? Shin Kong Mitsukoshi. Dito ko nabili yung relo ko. Ito. Sa Tainan. Anong year yun pare? two thousand twenty-one pa yata yun, no? Bah! Kicks!
Fix lang.
Yun. Oo, maganda. Ah, eto.
Yan pa, isa pa.
three four.
Ay, ito oh. Putang ina, ang pogi nito.
Parang ano, no?
Oh, parang Travis.
Parang Travis.
<laughs>
Pogi yan. Tela naman to eh. Bah, high? Mid?
Mid to. May mid na ang Dunks.
Magkano to?
three four.
three four. three four. three six.
Ito patent to. Ang babae, panlalaki.
Oo nga no. six three.
six three din oh. Patent yan.
Eh, hindi patent to pare.
Patent yan.
Tele.
Ay, hindi nga pala yan.
Ang patent, plastic.
Patent nga pala. Ano nga yun? Hindi makita natin sa
Hindi, hindi siya katulad nun. Ito. three one.
satin. Yun.
Sa atin. Hindi rin sa atin. <laughs> Hindi, hindi rin sa atin. Sa atin bread to. Ang mahal nito ngayon, no? one eight. Gala. Window shopping. Hanggang tingin lang muna tayo mga tol. Ayan. Dito naman tayo sa Nike store. Oh, Jordan three. Magkano? two one, oo nga.
Pero isa na lang.
Oo, five two. Jordan five. one six eighty. Ay, ito pare, oh, ang ganda oh. one eight ninety.
Dalawang libo.
Jordan eight. Big show. Ito yung mga sapatos dito mga tol. Hype daw yung mga collection dito. Mga hype na collection. May mga second hand.
Wala. Brandon lahat.
Ito, ang dami pala dito eh.
Ito yung gusto ng kapatid ko. Ay, sorry. Panda. Ganda rin to. Combination ng white and black, no? Pare ba ta? Oh.
Easy.
Easy, oh.
Ayun.
Pare, baka hype dito. <laughs> Baka mas mahal dito. Ayun, oh, pink.
Desert berry to. Ito gusto din ni Commander to.
Hmm. Ang daming hype dito na Jordan. At saka Dunk. Yung mga available pa.
Purple oh, madam.
Ayun, oh. Ito, mga Dunks to.
Ito purple. Ito hype na hype din to sa Pinas.
Kaya nga, no. Ito yung kumpare.
Ano nakita to?
Ay, pare, oh.
Display lang nila.
Marine. Marina.
Tapan. Teka to sa two nine eighty.
two nine.
eighty.
Mura. Mura nga. Pre. Umakdo. Magkano yan?
three two eighty. Puta, mas mahal pa yung green ko.
Ito yung patent. Tanong natin magkano to. Sa kalaban. Sa
七千，
Chi.
七千。
seven thousand. seven thousand. Lost and found.
Oh, GoPro.
Asan? O nga no.
GoPro.
Silip nga tayo.
In?
<laughs>
Kaya pala naka-bike.
Ayun, GoPro. Meron magandang bentahan ng GoPro dito. Tara, pasok tayo. Grabe naman ang vlogger na to, pare. Ang lupit ng vlogger na to. <laughs> Daming camera, oh. <laughs> Ito nine. Ito yung twelve. Ang ganda na nga ng ano ng twelve, oh. Merong ganito. Ito yung eleven eh. Ito eh. Kailangan ko makabili nito. Longer lasting dual charger. Enduro batteries. City of Tainan. Ikot-ikot muna tayo dito. National Tainan Junior College of Nursing. Wow, marami palang nurse dito. Dami mga magandang sapatos ngayon. Dami naka-sale. Kaso, syempre, naipadala na natin yung mga pera natin. Baka mas magastos pa natin. Buti na lang pare, naipadala ko na.
Yun, oh. Bagay na bagay na. O, forma na mga tol. Yan. So, ayun, nandito na tayo sa Kaohsiung, dito sa dorm natin. Ano, kukuha ka?
Putay na, puro high cut.
Kuha ka na! Yun, hanggang dito na lang muna mga tol. Sa susunod na araw ulit, vlog tayo. Shoutout nga pala kay All Style Out, kay Mark Ervin, Mark Ervin Labutap. Shoutout sa'yo tol. Nandito na lang mga tol. Andy Boy Palakad. God bless ang lahat. Babush.